Gusto pa rin ang saya dito sa Family Feud. Kasama natin si Jessa ng Altas Perpsquad na kanina po nanalo na ng one hundred thousand pesos. Pero, syempre gugustuhin po nila mag-uwi ng total cash prize na two hundred thousand. Jessa, tatanggap din ng twenty thousand ang charity na, na napili niyo. Ano ba yung napili niyo?
Junelta po. Dalta Junelta.
Dalta Junelta Foundation, meron po kayong twenty thousand from our winning team. At sa puntong ito, nasa waiting area si Vanessa. Dahil it's time for fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. Good luck, Jessa. All right. Minsan sinusulatan o dinudruwingan ng ano ang perang papel. Go.
Signature.
Kung bibitayin ka bukas, anong gusto mong ulam ngayong gabi?
Fried chicken.
Hindi mo gustong magkasakit, lalo na sa anong importanteng araw.
Monday.
Mainis ka kapag tinawagan ka ng boss mo sa anong oras.
seven o'clock A M.
Kung kailangan mo ka... Let's go, Jessa. Tignan natin ilang puntos na nakuha mo. Minsan, sinusulatan o dinudruwingan ng ano ang perang papel. Sabi mo ay signature. Sabi ng survey ay, meron. Kung bibitayin ka bukas, anong gusto mong ulam ngayong gabi? Sabi mo ay fried chicken. Survey says, pwede. Hindi mo gusto magkasakit lalo na sa anong importanteng araw. Sabi mo Monday. Survey says, uy, baka okasyon siguro hinihingi dito. Maiinis ka kapag tinawagan ka ng boss mo sa anong oras. Sabi mo seven A M. Survey says, uy, wala. At yung huli natin, kung kailangan mo ng kasambahay, kanina ko magtatanong, hindi na natin nasagot. thirty-five points, Jessa. All right. Let's welcome back Vanessa. Hi, Vanessa. Vanessa, may balita ako sa'yo. Si Jessa, thirty-five points na nakuha niya. <laughs> Happy ka ba? Happy?
Kaya yan, syempre. Lagi tayong maniniwala.
Kailangan niya one sixty-five, kayang-kaya, sabi niya. So anyway, ito po, makikita na po ng mga manonood ang sagot ni Jessa. So give me twenty-five seconds on the clock. Good luck. Minsan, sinusulatan o dinudruwingan ng ano ang perang papel. Go.
Number.
Kung bibitayin ka bukas, anong gusto mong ulam ngayong gabi?
Adobong manok.
Hindi mo gustong magkasakit, lalo na sa anong importanteng araw.
Pasko.
Maiinis ka pag tinawagan ka ng boss mo sa anong oras?
Hating gabi.
Kung kailangan mo ng kasambahay, kanino ka magtatanong?
Sa kapitbahay.
Let's go, Vanessa, one sixty-five. Yan ang kailangan natin. Minsan, sinusulatan o dinudruwingan ng ano ang pera papel. Sabi mo'y number. Ang sabi ng survey ay, top answer.
Kung bibitayin ka bukas, anong gusto mong ulam ngayong gabi? Sabi mo'y adobong manok. Sabi ng survey ay, ang top answer dito ay lechon. Lechon. Hindi mo gusto magkasakit, lalo na sa anong importanteng araw, sabi mo, Pasko. Ang sabi ng survey. Ang top answer dito ay birthday.
Birthday.
Birthday. Mainis ka pag tinawagan ka ng boss mo sa anong oras, sabi mo'y hating gabi. Ang sabi ng survey natin dyan ay, top answer. Kung kailangan mo ng kasambahay, kanino ka magtatanong, sabi mo'y sa kapitbahay. Ang sabi ng survey. Kaibigan ng top answer, congratulations, nanalo pa rin naman kayo ng one hundred thousand.
Thank you po.
Altas Perp Squad, let's welcome back Arellano Chief Squad.
Next one.
Guys, congratulations. Congratulations, Jessa. Napakagaling, napakagaling. And of course, eh, champion.
Thank you po.
Mga champion naman. Eh, pero ngayon sila muna ang champion. Di ba? At syempre, maraming salamat sa inyo. Sana'y bumalik kayo. And good luck sa mga susunod ninyong competitions. Alright? Maraming salamat. Congrats once again. Alam niyo po, buong buwan ng Agosto, Agostodo na ang saya, Agostodo pa ang papremyo. Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.